Magandang araw ng Martes sa inyo guys. At dahil 108K followers na tayo guys, mamimigay tayo ng pera guys. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Hindi ko man po maisa-isa ang pangalan nyo. Nagpapasalamat po ako ng taos-pusong pasasalamat sa inyo guys. At pasensya na kayo, hindi po ako nakakapag-live dahil na-restrict po ulit ako. Hindi dahil sa mga upload ko, kundi dahil sa mga taong walang magawa. Mga taong hindi masaya pag hindi nakaporwisyo ng tao. Pero ganun pa man guys, sige, tuloy lang ang laban. Alam ko darating din ang panahon, yung ginagawa niyong tulong sa akin, ay maibabalik ko kahit papaano. Kaya guys, maraming maraming salamat po ulit at uumpisahan ko na ang aming palaro. Guys, nakapila sila. Ito, yung ginagawa to ni Sir Jervin eh. Natumbok mo, 100 mo! <laughs> Guys ha, yan. Dahil may mga bisita tayo, sila yung mga taga Malihitimong mga taga Taga Encanto.
Bakal Boys. Bakal Boys.
Sila yung paunahin natin, mga bisita natin ha. Okay, ang mauna ay si Diego, may babating ka ba, Diego?
Diego. Shout out!
<laughs> Shout out lang daw. Okay, umpisa na natin guys.
Okay na
1, 2, 3, play. Sige, Diego, una.
Wala.
Dali! 100! 100! Nadali ka agad! Parang sinilip mo ah!
Wala!
Balik, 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 balik! Okay, siya pa rin guys, siya pa rin! No! Dadali mo na naman! Wala! Balik, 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 ibabalik, balik. Okay, siya, taga-Encanto rin, si Asher. Si Asher naman siya. Asher, ikaw naman, ano napili mo?
Tunay ito ah.
Sandaan, sandaan, 100. Apakagaling! Tama nga yung sinabi niya, magaling siya. Oh, wala, balik sa likod. <laughs> Guys, si Elvin, taga ano rin, taga Encanto rin. Shoutout ka, asawa mo.
Shout out sa mga mahal ko sa buhay.
Yun!
Maghihiwalay din tayo.
Yan, mga ganyan, shoutout. <laughs> Okay, Elvin, umpisa mo na. 100, 100. Ah, napakagaling! Lipat sa likod. <laughs> Balik, balik. Oh, oh, eto. Eto yung naghulog sa akin sa duyan. Oh, sige. 100, 100. <laughs> Wala. <laughs> Wala. Malapit na, guys. Pag nagbatingting, tigil na to. Oh, si Dan, si Dan. Oh. Oh, pakahusay, wala. <laughs> Wala. Balik, balik mo, balik mo. Oh, ito si James. Ito magaling to. Magaling yung isip nito. Oh. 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 Ayun, nadali na sa wakas. Wala. <laughs> Liwat, balik, balik, balik.
Ito.
Hindi ka naninilip to? Tumama ka!
Nakakadalawang daan na guys si Diego! Hindi ka nandaya to!
May butas ba yan?
Nadali na na! Nadali na!
Ulitin ko! Hindi ulitin, di ba?
Wala.
Dalawa na yun ano, hulaan.
Teka lang ha. Teka.
Yung cobra at saka yung ano.
Na ano na yun?
Yung cobra at saka yung bakal.
Ito yung cobra at saka club to.
Oo, nakuha na. Wala na yan, wala na yan. Wala na yan.
Walang iya, mahusay yung Diego na yun ah.
Okay.
Natulog na kaya ako, nagdasal kaya ako.
Yan na.
Magdasal kasi kayo.
Tatlo kasi yan. Saan ka? Dito, dito, dito. Saan niya ka tumat?
Dito!
Tigyan! Galing! Dito sa likod! Oh, balik mo, balik mo, balik mo, balik mo.
Tinataas mo ako ah!
Balik mo. Guys, sana magbatingting na! Guys, magbatingting na! Wala, 200,
30 minutes pa.
Di ba talikod? Pero kuhain mo itong 100! Panalo si LB! 100!
Dito ka sa likod!
Tanggal na na, tanggal na na, tanggal na na.
Binigyan na, binigyan na eh.
Oh, okay.
Lumipat ka na!
Okay.
Malakas ang dayo ah.
Okay.
Tayo.
Okay. At napakagaling ng bata na to! <laughs> Oh, sige dyan. Balik mo, balik mo, balik mo. Balik mo, balik mo, balik mo, balik mo, balik mo, balik mo.
Mga buwang na kayo!
Ah! Oh, tagya si Nuete sa wakas, nakakuha rin si Nick! <laughs> Oh, doon sa likod! <laughs> Ah, up, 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 up!
Oh, nasisilip ko! Nasisilip ko!
Ah!
Nasisilip ko!
Sidan, Sidan! Oh! Ano yan?
Diyan!
Dalawa kasi yan. Saan ka dyan? Dito, dito.
Diyan! Diyan na!
Dito! <laughs> Napakamalas na bata. Dapat dito ka! <laughs> 100 mo! <laughs>
Wala na yan! Wala na to! Wala na to!
Wala na yan, wala na yan, wala na yan. Wala na yan. Teka, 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 teka. Oh, sige. <laughs>
Wala na oras! Wala na oras!
Anong oras na? 51 pala, 51.
48, 50, 50, 51.
Tayo na sinasabi ko. Ubus na ang pera, 100! Doon ka sa kabila! <laughs> Ah, sige, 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 sige.
Wala, tatlo na, tatlo lang.
Sige, sige.
Oh, sige, sige.
Guys, meron pang 200.
Sige.
Dalawang danay.
Hindi, di ba nakagalaw yun dyan eh.
Utas sa wakas, may pagyosi ka na.
Lalagod!
Ah, oh, doon ka. <laughs> Ano yan? Ano yan?
Diyan yan!
Dito, dito, dito.
Dito!
Bakit?
Gusto ko yan eh! Gusto ko yan!
Ang malas ko, doon ka sa likod. Dali mo to!
Ah! Sabi ko na kaya!
Ilan na, ilan na? Ilan na?
Dalawa, dalawa!
Ilan na, ilan na, ilan na?
Dalawa!
Alis na yan, alis na yan, alis na yan, alis na yan, alis na yan.
Dalawa, dalawa pa! Ito!
Alis na yan.
Diyan! Ay, dito! Dito, dito!
<laughs> Saan?
Dito, diyan! Diyan, yan!
Mamili ka, dito, dito.
Dito!
Dito.
Oo, diyan, yan, diyan!
Wala, wala, wala.
Guys! <laughs> Ubus na! Si Diego ang nanalo! <laughs> Diego, Diego!
Oy! Nagpapasalamat ka pala!
Magkano? Bilang, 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 bilang. Magkano, magkano lahat?
Ayop.
Magkano lahat? Magkano lahat?
Basic sa akin yan, sabi ko sa inyo eh.
Salamat, Forman!
Oh, tandaan.
400!
Yan o.
Pwede na ako mag-out!
400!
400!
<laughs> Oh, bati ka!
Salamat nga pala kay Forman! Mabigyan ako ng 400, oh! 400! Napakainit!
Okay. Oh, guys, maraming salamat. Sa susunod, sa inyo naman. Pag nag-live ako, magkakapera din kayo, okay? Eh, magbabatingting na.
Panto, pambato ka sa manok.
Maraming salamat ulit. Salamat po ng marami.
May pangbili na ako ng bigas!
Uy, sinama kita.
<laughs> Salamat sa inyo. Huwag na kayo dadayo. Ubos yung pera namin. <laughs>